Newsline.
Nagpaplano na ang Philippine Animal Welfare Society o PAWS na magsampa ng kaso laban sa Barangay Tanod na pumatay sa isang aso sa bayan ng Bato, Camarines Sur. Sa inilabas sa pahayag ng PAWS, nagsumite na si Vina Rachel Arazas, ang may-ari ng Golden Retriever na kinilala na si Killua at ng mga testigo ng kanilang mga sinumpaang salaysay at affidavits, kaya maaari na silang magsampa ng kasong paglabag sa Republic eighty-four eighty-five o Animal Welfare Act. Na isang grupo na mapanagot ang sospek sa pagpatay sa aso na may malaking sugat sa katawan at kinalaunan ay isinilid sa sako. Habang pinaplano na rin ng PAWS na magsampa ng kaso laban naman sa Barangay San Jose, Dasmariñas City o Dasmariñas City sa Cavite dahil sa pinabayaang animal pound na nagresulta ng pagkasawi ng tatlong pusa. Ayon kay PAWS Executive Director Ana Cabrera, hindi pangkaraniwan ang pag-atake ng pusa sa kapwa nila pusa para lamang patayin ito at kainin na. Dagdag pa ng grupo na patunay lamang ng pagkain ng pusa sa kapwa pusa na nakaranas sila ng matinding kagutuman. Inikayat ng PAWS sa mga testigo na makipag-ugnayan sa kanila upang makapagsampa sila ng kaso laban sa pamunuan ng Barangay San Jose na nagpapatakbo ng Animal Pound.
Live T V Radio.
Live T V Radio.
Live T V Radio.